Hi, Juvie. <clears throat> Good morning or good afternoon. Explain ko lang po sa iyo itong <clears throat> appliance layout ng ground floor po natin. Bale, naisip ko kasi na tanggalin na lang po natin tong service area. So instead may service area, kumpletuhin na lang po natin, gawin na lang po natin tong lanai. And then other one, ito po, sliding door po to. And also, magawa po rin po tayo dito ng sliding door. Itong door na to, tanggalin na po natin. So, maglalagay po tayo dito ng washing machine. May cabinet sa taas. So, mapapailalim yung washing machine kasi front loading naman siya.
It's 1 o'clock.
And <clears throat> ito yung ref natin. And then, balak ko sana maglagay dito ng electric stove. Okay? Embedded sa table ng nook. Ewan ko lang kung agree ka, pero hopefully makapaglagay tayo dito. And then maglagay din po tayo ng socket sa ilalim nitong nook doon sa may, di ba, may parang space siya. So maglagay tayo doon sa space dito sa may nook na to ng mga sockets. Lagay tayo ng 110 and 220. And also on this area, maglagay din po tayo ng sockets just in case meron tayong <clears throat> additional appliance like microwave or oven toaster or anything na gagamitin sa kusina na nagre-require ng electrical power. Hopefully, meron tayong 110, meron tayong 220, tapos sana meron tayong 3 plugs na usually ginagamit sa aircon kasi some of the equipments coming abroad, meron siyang parang 3 flat plugs. Hopefully you understand what I meant to. <clears throat> And dito naman sa dining area, hindi ko alam kung ano to, mirror or window. This one. Just in case, kung hindi man to window or mirror, maglagay lang tayo ng wall lamp dito sa side na to. Also, <clears throat> dito magiging lugar ng dining table. Okay, padiretso. And then dito sa entertainment room, okay, as you can see, dito, ito yung location ng multimedia center, ng TV and other things. And then we'll have speakers on the front area. So this will be sliding door. Hopefully na medyo na-increase mo na po yung laki nito, yung luwang nitong pinto. And then there will be speaker at the back also, rear speakers, and also on the sides. And on this side, maglalagay tayo ng mini bar. As you can see, a mini bar like this. Okay.
Medyo may wall lamps sa gilid. Actually, hindi naman katulad nito, but we'll put something, and hindi naman to magiging mirror. It's gonna be like parang ano siya, parang lagay ng mga collection ng alak or anything that we can put, ano siya, parang shelves, okay? And at the same time, kung may space, billiard table in this area, just in case may space tayo. Or kung hindi man enough tong space, hanap tayo ibang lugar. Okay, dito naman sa may garage, okay, as you can see, maglagay tayo dito ng wall lamps, itong side na to. So it's maybe two sides. So it's gonna be like 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Okay, wall lamps. And ito yung mirror na sinabi ko sa iyo na it's gonna be from ceiling to the floor, pero not the whole wall. So maybe mga 3/4 ng wall ang i-occupy niya. In this area, balak ko maglagay ng shoe rack. Okay, para kung papasok, dito nilalagay yung mga sapatos o tsinelas. Tatago dito sa may cabinet, shoe cabinet. Okay, and this is a standing lamp. Okay, maglalagay tayo dito sa dalawang gilid. And in this area, sa may hagdan, sa ceiling, there will be a chandelier, hanging chandelier. Okay. Balak ko sana sa ceiling sa area na to, di ba open to, yung ceiling niya. I think nandun sa second floor. I will explain it later kung ano yung design ng ceiling natin dito. Okay. So dito naman sa kwarto ni na Papa, hindi ako naglagay ng design. So tanungin mo na lang po si na Papa kung anong gusto nila, yung orientation ng bed, ng cabinets, okay, and so forth. And then dito sa area na to, nabanggit ko nga maglagay tayo ng fountain, okay. So meron akong nabiling head ng deer na bronze na sa bibig niya lumalabas yung tubig. So ilalagay natin siya dito. So this is gonna be run by a mechanism, okay. So it's like a water fountain. Either kung maganda man dito or dito natin ilagay, pag-aralan natin. So email ko sa iyo kung ano itsura ng kung gaano kalaki yung head ng deer na nag-spit siya ng water. So either dito or dito, or we can put it anywhere kung may poste man dito na pwedeng paglagyan. So tingnan natin. Pero maglalagay tayo sa each ng post ng wall lamps. Also may wall lamps din tayo dito. Siguro dito sa labas may wall lamps. Okay.
So, ikaw, kung ano pang suggestion mo. Sana makapag-usap tayo very soon. Okay?